For today's video guys ay magluluto tayo ng gulay na santol. Ito yung mga sangkap para sa pagluluto ng gulay na santol. Ayan, kailangan natin ng kangkong. Bale, ito yung mga dahon nila ay hindi na natin yan kailangan. Ang kailangan lang natin gamitin itong stem. O ayan, at kailangan natin ng gata. O diba? Kailangan natin dalawang pigang gata at syempre hindi mawawala talaga yung santol. Aba, syempre santol nga yung gugulayin natin, diba? At lalagyan natin ng sili para naman maanghang ko. At lalagyan natin ng pansahog na karneng baboy. O kayo na bahala kung marami o konti lang. Ayan ang ating mga ingredients sa pagluluto ng santol. Syempre guys, kailangan natin dyan ng sibuyas. Di lang nakita. Ayan. Una ay babalatan natin itong mga santol. At syempre yung mga buto niyan guys, ako muna ang kakain niyan. O, di ba? Sarap-sarap ng buto, ang tamis. Tapos nga ipakuluan natin at palambutin. Ayan, tapos magigisa muna tayo dito ng pansahog natin guys. Igisa nyo lang mabuti yung karneng baboy at sibuyas. Then ilagay nyo yung pangalawang gata. And then ilalagay nyo na yung santol. Bale yung santol nga niyan guys ay napigaan na, hindi ko lang na-videohan. Pigaan nyo na mabuti para hindi siya maasim. Ayan guys, imikos-mikos lang natin ito para masarap. Ayan, lagyan natin ng stem ng kangkong. Ayan yung hiniwa natin na maliliit guys. Ayan, ilagay na natin yan. O, diba? Para naman mas maganda tingnan at may gulay din naman siya. O, diba? Parang Bicol Express na. Ayan, lagyan natin ng sili para may konting anghang. O, diba? Okay na yan guys, para hindi masyadong maanghang. Tapos lagyan natin ng asin. Kayo na magtansya guys sa lasa. Bahala na kayo kung anong ilagay nyo mga ingredients para sumarap yung luto nyong santol. Ayan, bali nilagay ko na nga dyan ang pangalawang gata. Ayan, antayin lang natin dito ng ilang minutes para maluto na rin yung gata guys. Kayo na bahala maglalagay ng mga ingredients kung anong gusto nyo para mas masarap. Bali, naglagay nga din ako dito ng magic para mag-magic ang buhay. O, diba? Kunti lang guys, huwag naman sobrang dami. Tapos maglalagay din tayo ng konting sugar. Yan, para maging balance naman ang ating ulam. Lagyan natin ng konting sugar at kanina yung asin, o diba? Ayan, tapos mekos-mekos lang natin guys. Antayin na lang natin lang minutes at ready to serve. Ayan guys, luto na. Tara, kainan na.